Noong March twenty-six, ipinagdiwang ni Kathryn Bernardo ang kanyang ikadalawamput walong taong kaarawan. Katulad ng inaasahan, nariyan ang dagsa ng pagbating kanyang natanggap mula sa mga tagahanga, kapamilya at mga kasamahan sa industriya. The Philippine Showbiz List presents Celebrities na bumati at nakisaya sa birthday ni Kathryn Bernardo. Daniel Padilla. Isa sa nangunang nagpaabot ng pagbati sa kay Kathryn ay walang iba kundi ang kanyang dating nobyo na si Daniel Padilla. Tila ba tiniyak ni Daniel na siya ang unang taong babati dahil eksaktong pagpatak ng alas dose, siya ay pasimpleng nagpabatid ng kanyang mensahe para sa dating sinisinta. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram story, nagbahagi si Daniel ng isang graphic image na parang umukit sa mukha nila ni Kathryn. Ang mga titik na ginamit ay salitang Japanese na nangangahulugang Happy Birthday to you. May sunflower emoji na nakalagay sa ibabang bahagi ng kanyang Instagram story na indikasyon na para kay Kathryn ang pagbati. Maraming netizens ang nasorpresa sa aksyon niyang ito, lalo pa at hindi lingid sa kaalaman ng publiko ang intrigang nakakabit sa hiwalayan nila. Lumalabas na sa kabila ng pinagtapusan ng kanilang relasyon, tila nais pa din na ipadama ni Daniel na hindi nakakalimutan ang mahalagang araw na ito sa buhay ni Kathryn. Sofia Andres. Si Sofia Andres ay nag-alay naman ng isang sweet na pagbati para sa kanyang B F F. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi niya ang isang black and white photo ng bonding moment nila ni Kathryn na kuha sa kanilang beach trip. Inday Katreng, happy birthday sa'yo. Enjoy your special day. Panimulang bati niya. Ramdam ang pagiging emosyonal ni Sofia kung saan ay tiniyak niya sa kaibigan na siya at ang kanyang pamilya kasama ang anak na si Zoe at ang partner na si Daniel Miranda ay palaging nasa tabi niya anuman ang mangyari. Tinawag din niya si Kathryn bilang tunay na anghel dahil alam daw mismo ni Sofia sa kanyang puso kung gaano kabait na tao ito at kung gaano pa niya ito pinahahalagahan. Napakasimple, walang star complex, walang power trip, at isang araw si Kathryn sa kaibigan na palaging nagpapadala sa kanya ng mensahe at sinasabihan siyang proud of you. Sobra anyang appreciative nito, thoughtful at hindi mayabang. Ayon pa kay Sofia, plus points na nga lang daw ang panlabas na anyo pero ang mahalaga anya ay ang kalooban na hindi kailanman mapipeke. Dagdag pa ni Sofia na tinitiyak at pinaparamdam nga raw ni Kathryn sa lahat na bahagi sila ng isang pamilya. Kaya naman hiniling niya sa kaibigan na manatili itong totoo sa sarili at palaging manatili ang paa sa lupa. Tinapos niya ang kanyang mensahe sa pagsasabing, P S, Enjoy Palawan. Shot puno for me. FOMO, we love you mucho.
Andrew Gan. Si Andrew Gan ay dinaan ang kanyang pagbati sa pamamagitan ng pagbahagi ng throwback photos nila ni Kathryn at ang mga kasamahan sa seryeng Too Good To Be True. Mensahe niya para kay Kath: "Happiest birthday to one of the most genuine and humble person na kilala ko kahit ganyan ang status mo. You deserved all the blessings na tinatamasa mo ngayon. God bless and hope to work with you again, please." Doctor Ivy Teo. Ang beauty doctor na si Ivy Teo ay nagbahagi sa kanyang Instagram ng mga larawan nila ni Kathryn na kuha sa iba't ibang okasyon. Kalakip nito ay ang sweet message niya para sa aktres. Anya, "Happy birthday at Bernardo Kath. May your special day be filled with joy, love, and unforgettable moments. Wishing you continued success, happiness, and endless blessings in the year ahead. Love you." Maliban dito, isang sorpresa din ang hinanda ng Ivy Clinic para sa kaarawan ni Kathryn. Mark Bumgarner. Ang fashion designer na si Mark Bumgarner na kilalang malapit na kaibigan ni Kathryn ay hindi lamang bumati kundi isa din siya sa nakiisa sa pagdiriwang. Sa kanyang Instagram stories, sunod-sunod ang pagbabahagi niya ng ilang kaganapan mula sa kaarawan ni Kathryn na ginanap sa mismong resort nito sa Isla Amara sa El Nido, Palawan. Kitang-kita ang kasiyahan ng bawat isa habang sakay ng yate. Katunayan, si Mark ang lumikha ng beach birthday outfit ni Kathryn na talaga namang bumagay sa island theme celebration. Samantala, sa isang post ni Mark kalakip ng larawan nilang dalawa, nag-iwan siya ng mensahe para kay Kathryn na "Always got your back." Lovely Abella. Hindi nga lang birthday kundi ang mistulang reunion ang selebrasyon kung saan ay nakapiling muli ni Kathryn ang mga kasamahan niya sa pelikulang Hello Love Goodbye. Isa nga sa nakisaya ay ang actress-comedian na si Lovely Abella. Bagamat minsan lang nagkasama sa big screen, madali silang nagkalapit at nakabuo ng sweetest friendship. Katunayan, nitong taon lang ay dumalo si Kathryn sa binyag ng anak ni Lovely kung saan siya ang tumayo bilang ninang nito. Kaya naman ang pagkakataong ito sa buhay ng kaibigan ay hindi pinalagpas ni Lovely. Sa kanyang Instagram post, ibinida niya ang larawan mula sa island celebration kasama sina Alden Richards, Maymay Entrata, Kakai Bautista at syempre ang napakagandang birthday celebrant habang nasa yate. Kalakip nito ang short but sweet message kung saan mababasa sa mensahe ang kanyang paghanga at pagmamahal kay Kathryn. Ani Lovely, "My ga namin. Happy birthday, we love you so much." Dimples Romana. Hindi naman nakakaligtaan ni Dimples ang espesyal na araw ni Kathryn. Katunayan ay halos taon-taon ito nagpapaabot ng kanyang pagbati.
Malalim ang nabuong samahan ng dalawa at nanatiling magkaibigan mula nang magkasama sa twenty ten drama series na Mara Clara, kung saan ay gumanap silang mag-ina. Sa kanyang Instagram account, nagbahagi si Dimples ng larawan nila ni Kathryn noong pumirma ito ng kanyang kontrata sa A B S C B N at Star Magic. Kalakip nito ang isang madamdaming mensahe ni Dimples. Dito inihayag niya ang pagmamahal niya kay Kathryn at kung gaano siya ka-proud sa mga natamo nito. Pero higit pa anya sa kanyang ipinagmamalaki ay ang pagiging mapagmahal at mabait nito na nanatili sa kabila ng mga taong lumipas. Hiniling niya rin na pagpalain pa si Kathryn sa kanyang buhay. Ani Dimples, may the heavens continue to bless you with all of its blessings at work and with family. Miss you always. Have a blast for me. Love you in all your versions and in all seasons of your life and mine. Happy birthday. Alden Richards. Marami namang netizens ang nasorpresa at hindi maiwasang hindi kiligin ang masilayan ang presensya ng kapuso actor na si Alden Richards. Sa mga larawan at video na naibahagi online, bakas ang kasiyahan sa mukha nito at game na nakikihalubilo sa ibang mga bisita. Maymay Entrata. Isa pang bituin ng Hello Love Goodbye ang nakasama sa birthday party ni Kathryn at ito ay si Maymay Entrata. Bago pa man maging isang superstar si Maymay, tagahanga na siya ng Kathniel. Ang dalawa ay may pinagsamang koneksyon kung saan ay tinatawag nilang isa't isa sa cute na palayaw na Bay. At sa ginanap na birthday dinner, makikitang game na sumabak si Maymay at pinasigla ang mga bisita ni Kathryn sa performance niya sa kanyang chart-topping song na Ama Kabugera. Kakai Bautista. Present din sa okasyon si Kakai Bautista na isa din sa kilalang celebrity friends ni Kathryn. Ang dalawa ay unang nagkatrabaho sa twenty thirteen movie na Must Be Love na nasundan ng twenty nineteen blockbuster film na Hello Love Goodbye. Sa kanyang social media post, nariyan ang pagbibida ni Kakay ng ilang kaganapan mula sa birthday party. Aris de Santos. Hindi na kailangan pa mag-flex ng anumang pagbati sa social media dahil bukas na aklat sa publiko ang malalim at matatag na friendship ni na Aris at Kathryn. Katunayan, magkapatid ang turingan ng mga ito sa isa't isa. Ika nga, not sisters by blood, but sisters by blood. Talagang hindi pinalagpas ni Aris na maging bahagi sa yugtong ito ni Kathryn dahil mula Australia, kung saan siya nakabase, ay lumuwas siya para makisaya. Trina Guytingco. Isa pa sa mga pinakamatalik na kaibigan ni Kathryn na tiniyak na makakadalo ng personal sa pagtitipon ay ang athlete na si Trina Guytingco. Noon pa man ay palagi nakasuporta ito sa bawat hakbang na tinatahak ni Kathryn mula sa pagdalo sa premiere nights ng mga pelikula ng kaibigan hanggang sa masaksihan ang memorable contract signing nito noong nakaraang buwan. Sa Instagram story ni Trina, idinaan niya ang pagbati sa pagbabahagi ng ilang larawan mula sa selebrasyon, kabilang na riyan ang yacht party kasama sina Aris at Kathryn.
Joshua Garcia. Katulad ng inaasahan, present din sa pagtitipon si Joshua. Hindi sekreto sa lahat ang magandang pagkakaibigan nila ni Kathryn na makailang beses na nagkasama sa anumang okasyon o kaganapan sa kanilang buhay. Katunayan, kamakailan lang ay namataan din ang dalawa na nagbabanding sa kasal ni Zanjoe Marudo at Ria Atayde. At para sa kaarawan ni Kathryn, kasamang dumalo ni Joshua ang rumored girlfriend, ang Filipina-French golfer na si Emilienne Vigier. Alora Sasam. Siyempre, mawawala ba naman sa pagdiriwang si Alora na halos nariyan sa bawat mahahalagang tagpo sa buhay ni Kathryn. Sa sandaling panahon ng kanilang samahan, hindi ito nakahadlang na mahanap sa bawat isa ang tunay na kaibigan. Dominic Roque. Talagang tiniyak ni Kathryn na maliban sa kanyang pamilya ay makakasama niya sa pagdiriwang ang malalapit sa puso niya. Isa nga sa kilalang personalidad na namataang dumalo sa Island Birthday Celebration ay si Dominic Roque. Ang pagkakaibigan ni Dominic at Kathryn ay may matagal ng kasaysayan. At sa loob ng maraming taon, napanatili ng dalawa ang kanilang friendship. Miles Ocampo. Maliban sa personal na pagbati, nakisaya din si Miles sa pagdiriwang ng kaarawan ni Kathryn. Si Miles ang tinuturing na isa sa mga pinakamalapit na kaibigan ni Kath sa showbiz mula pa noong kanilang kabataan. Jericho Rosales. Nakita rin ang favorite heartthrob ng lahat na si Jericho Rosales na nag-e-enjoy sa kanyang sarili sa yacht party ni Kathryn sa Palawan. Nagbahagi ng larawan niya at ni Echo ang creative director na si Mark Baumgartner na si Earl Simitara sa pamamagitan ng I G story. Ilan pa sa mga showbiz personalities na malapit kay Kathryn na namataan sa pagtitipon ay si Robi Domingo kasama ang asawang si Mikey Pineda at ang celebrity photographer na si Andre Sulik. Kasama din sa nakisaya ang kuya-kuyahan ni Kathryn, ang mister ni Maja Salvador na si Rambo Nunez.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!